So, yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto TV sa Hungary. Ito nga si Berto Nila. Hello, hello, hello. Bali, kamusta kayo mga idol? So, bali, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng ating video. Gawa ng busy-busy na tayo. Gawa ng malamang may pasok, kaya ganun. So, ang klima natin ngayon dito sa Hungary is malamig na po. Paggigising tayo ng umaga, sobrang lamig na. Parang ramdam na natin yung nalapit na winter season. Yes po. Konting kembot na lang ay totally taglamig na po. Bali, ngayon, tanghali, medyo malamig-lamig na. Lalo na pag umaga, naku po, sobrang lamig, lalo na madaling araw. Kaming mga pumapasok ng umaga is kailangan talaga mag-heater kami. So yun nga, bali sa video ito is update ko lang yung mga tropa natin na batch 4. Yes po. Yung mga idol natin dyan na sobrang hintay na at sobrang inip na inip na dyan sa Pilipinas. Bali po, update ko lang po kayo. Bali, yung ibang tropa po natin is nakapagpidos na po. Yes po, sa 200 na aplikante natin na natanggap dito sa Master Good, yung iba po is nakapagpidos na. Tapos po, yung ibang nakapagpidos, ngayon po, bali, may batch na papaalis na rin po ngayon po. Simula October 11 po, ay magpa-process na po ng kanilang mga ticket papunta dito sa bansang Hungaria. Yes po, at welcome kayo dito sa Hungary. Yay! Kita-kits, kita-kits tayo lahat dito. So, yung iba dyan na sobrang naiinip na, huwag kayo mainip. At ano lang tayo, tiwala lang tayo sa proseso. So, tingnan mo yung mga ibang nagme-message sa akin. Sobrang inip na daw nila, ganun ganun, tagal na nila. May proseso kasi yan mga idol at di naman tayo pinapabayaan ni Master Good at inaasikaso naman po nila. Opo. Pati ni Perido ilang katuwang nilang agency yan sa Pilipinas. So, si Perido po legit po talaga yan. Kaya huwag kayo mangamba, huwag kayo mag-isip-isip na kung ano-ano. Yes po. May mga nakapagpidos na. Tapos ngayon, simula October 11, ulitin ko, magpapaalis na po. Bali po, ang latest ngayon, may 17 na na aalis. Bali, inuna lang po yung mga may mga kamag-anak dito. Bali, kunyari, halimbawa itong sa grupong ito, yung bali batch 1, kunyari, na mga na-interview at na-hire ni Perido, bali, inuna lang muna yung may mga may pinsan, asawa, wife, husband, kapatid, mga ganun, mga next, ano po, mga kamag-anak, mga ganun. Ganun yung datingan po nangyari. Bali po kasi may bago tayong HR, si Ma'am Dorina Katay. Hi ma'am, kamusta po? <laughs> Hindi naman niya tayo naintindihan sa video to. Malay nyo, mapanood niya. So yun po, bali dalawa na po yung ating HR na nag-handle sa mga Pilipino, si Ma'am Noemi.
Wang, Wong, at si Ma'am Dorina Katay. Yes po. Yun po yung ating mga maganda at masusugid na mga HR, mga Hungarian representative po natin dito sa Master Good. So, yun nga. Yun lang mga idol, konting update sa inyo. Bali, huwag kayo mainip. Bali, pagdating nyo dito, sakto, taglamig na. Yung mga, sabi natin, mga batch 2. Siguro bago mag-December or November, nandito na kayo. Tiwala lang tayo sa proseso. Huwag kayo mainip. Basta once na nakapagpidos na kayo, ilang weeks na lang yan bibilangin nyo. Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa. Tingnan nyo sila, oh. Kaya yung mga pinasabay namin dyan, mga idol, sana huwag naman kayo makalimot kasi ang dami na pumunta dito, nakakalimot yata. <laughs> Joke lang pero totoo yun. So, mga pasabay ha, huwag kayo makakalimot. So, yun nga mga idol, maraming salamat sa inyo at sa suporta. Like and subscribe ulit. At huwag kayo mag-skip ng mga ating video. Yan ang lagi niyo tandaan. So, hi ka muna, paring Harvey. Ayan o. Hi daw sa kanyang misis. So, yun nga lang mga guys. Bye-bye. Sa susunod ulit.